Magandang hapon na mga kaidol, at tayo ay magluluto ng aking maiulam ngayong hapunan. Ayan, at mainit na yung ano guys, no. Lagyan muna natin ng kunting mantika yan mga kaidol, no. Kunting mantika yan. Cooking tayo mga kaidol, no. Ang aking lulutuin, tinapa at malunggay. Ayan. At gagataan natin siya guys. Ating sahog, ayan. Ganito lang tayo guys, at mayroon tayong, so malaki rin ang ating nagastos dito guys. Itong ating na pang maliliit na to ay 50 pesos. Ito namang ano, ito namang pinakahid ko na nyog ay 50 pesos ang isang buo dito guys, no. So ayan, at hugasan muna natin itong ano, itong malunggay, no. Ayan. Kuluan na natin ng ano, tubig. Nakakain na ba kayo nito guys? Ginataang malunggay. So ayan, at isasali na natin tong ano guys, itong sangkap natin. Ginisa muna natin siya. Ayan. Ayan guys, no. Susunod natin guys yung pangalawang gata. Tapos pakukuluin natin, saka natin ilalagay itong ano, itong malunggay na ano, dahon ng malunggay yan. Sabi nila guys, ang malunggay daw pagka masyadong marami ang niluluto natin ay mapait. Pero ako guys, hindi ako napapaitan dito. Bagkus lalo akong nasasarapan. Ayan. Ayan yung malunggay guys, marami yan. Sa mga hindi marunong magluto mga kaidol, sa akin ay marami kayong matututunan na pagluto. Ayan mga kaidol. Medyo itutusta-tusta lang natin ang kunti ito. Tapos isusunod natin itong pangalawang gata. At yung huli naman na kakanggata sa huli na. Sundan lang mga kaidol ang proseso ng aking pagluluto, at ito ay mano-mano nating ginagawa mga kaidol, no.
Ayan, at panibagong vlog tayo. Mega mega love shout out, Ma'am Baguio Blisty. Mega mega love shout out, Johnny TV Vlog. At mega mega love shout out, Bossing Natambay. Mega mega love shout out, Gagambarok TV. At sa lahat ng aking mga kaibigan, Papsi Garden TV, mega mega love shout out. Manay Tita Vlog, mega mega love shout out. At sa lahat po ng nanonood ng aking video, no. So buksan na natin to guys, yung ano, yung pangalawang gata, lagay natin to. Ito guys yung pangalawang gata. Salin natin dito. Wow. Ang pangalawang gata natin guys ay ano yan guys, yung sabaw ng nyog ay ating inilagay sabaw ng nyog ang pangalawang gata na yan. At yan guys, pakukuluin lang natin yan. Tapos ito namang tinapa, ilalagay na natin guys, no. Lagay na natin itong tinapa na medyo maliliit para pagka ano, malasang malasa siya guys, no. Ayan. At yun nga, kagagaling lang natin guys sa pamamasada ng tricycle. Medyo padilim pa lang naman, unahin na natin to kasi nagugutom na ako. Baka kakain na rin tuloy ako bago tayo mamasada mga kaidol, no. Mamaya-maya. So tatakpan muna natin guys para kumulo siya. Tapos ilalagay natin tong ano, dahon ng malunggay. Takpan muna natin. Update ko na lang kayo mga kaidol, no. Ayun, buksan na natin mga kaidol. Baka ano na to. Baka kumukulo na siya. At ilalagay na natin tong dahon. Wow! Kulong-kulo na mga kaidol, pero hindi pa yan matutuyo kasi mayroon pa tayong kakanggata dito, no. Lagay na natin tong dahon ng malunggay. Ayan. Masustansyang malunggay. Nakaluto na ba kayo nito mga kaidol? Yung malunggay. Mamaya mga kaidol ay ilalagay natin tong ano, pinakakakanggata niya. Ayan guys.
Okay. Tatakpan muna natin at update ko na lang kayo pamaya-maya guys, no. Takpan muna natin siya. Balita muna tayo mga ka-idol, magandang hapon at yung lagay nga po pala ng panahon dito sa may Valenzuela, medyo kanina manaka-naka yung ulan, hindi naman po malakas masyadong ulan. Iwan ko lang po kung mamayang gabi, no, bumuhos ang malakas na ulan kasi may bagyo mga ka-idol, no. So pakita ko lang sa inyo guys ang lugar dito sa may amin, sa may kahabaan ng G. Lazaro, no. Update ko na lang kayo. Ito guys, lagay ng panahon at yun, at makulimlim na kasi hapon na, no. At maghapon ngayon hindi lumabas ang haring araw kaya napakalamig, masarap masada mga kaidol. Kahabaan ng G. Lazaro, wala po tayong traffic ngayon mga kaidol kasi naka open lang yung stoplight, tuloy-tuloy ang takbo mga kaidol, no. Ayan, at paggabi na nga, 5:30 na yata ng hapon. Sa gawin naman dito mga kaidol, ito yung papuntang Pasolo. Pagka kumaliwa ka sa pinakadulo ay papuntang Rincon, ano mga kaidol, no. Dito naman guys sa tindahan ni Boss Mark, ayan, at bili na po kayo dito sa tapat ng Halina sa Nayong guys. Ayan, at mayroon na rin siyang bigasan. Mura lang dito guys ang kanyang ano, ang M-Gas or Super Kalan. Dito kayo makakabili guys, mga kaidol, no. At mayroon na rin siyang bigas, no. So ito yung ano guys, no, kalsada ngayon dito sa may G. Lazaro, napakalinis na daan. So ayan, update ko na kayo guys at baka luto na po yung ano. Ito po ang inyong tagapagbalita, Dong Vlog as Arnel Victorino. Kapusong totoo at serbisyong totoo na nagsasabing tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbablog. Paano mga kaidol, update ko na kayo sa aking niluluto. Ayun guys, at buksan na natin, baka ito ay natuyo na. Wow. Ngayon guys, ay ilalagay natin tong ano, kakanggata para malinamnam ang lasa, no. Ayan. Lagay na natin tong pinaka ano niya, kakanggata niya. Lintik naman tong pakabuhol nitong mga kaidol. Di ko mabuksan.
Ayan, mga kaidol. Pinakakakang gata ng niyog natin, no? Ayan. Wow. Pag natikman nyo to, mga kaidol, napakasarap nito. Itong luto ko na to. Ayan. Meron pang gata dito sa ano, sa plastic. Wala kasing cameraman, update ko na lang kayo. Ayan, mga kaidol. Kumbaga sa Bicol ay liputok na liputok yan, mga kaidol, no? Ayan. Pamaya-maya ay pwede na tayong kumain. Diretso kakain na tayo, mga kaidol, kasi paggabi na, no? Panoorin nyo ang aking pagkain, mga kaidol, no? Ayan. Tikman natin kung anong lasa. Suwabe lasa. Dagdagan natin, guys, ng ano, kunting asin. Dagdagan natin kunting asin, ayan. Para suwabeng-suwabe lasa. Ayan. Wow. Okay na yan. Lulutuin lang natin ng kunti yung gata. Okay. Bye-bye muna, mga kaidol. Ito na, guys, ang ating rice. Let's do it na tayo. Luto natin. Tayo ay kakain naman na, mga kaidol, no? Kasi yung misis ko mamaya pa kakain yun. So ulam natin ngayon, guys, ginataang malunggay at mayroon tayong tinapang isinahog dito at tatlong pirasong sili lamang, mga kaidol, no? So ayan po. At kung napanood nyo yung aking pagluluto ay ano pang hinihintay, guys, gayahin nyo na. Aking water, ayan, tubig natin, guys, at kanin. Kain na po tayo. Kain na tayo, mga kaidol. Ito ay hapunan ko na, no? So ayan, at manalangin muna tayo, guys. Yung tangki nga pala, guys, na nakikita nyo, yan yung gamit ng aking misis. 600 po yung isang malaki na yan. Bali, inaabot lang po yan ng dalawang araw.
At yun, at sana ay mawala yung oxygen na yan kasi malaking bagay din po yan mga kaidol, no. So umpisa na natin kumain. Ulam po natin ay ito guys. Ito oh. Malunggay na ginataan, ayan. Ayan. At may sahog na tinapay na mga kaidol, no. Nakakain na po ba kayo niyan? So Lord, maraming maraming salamat po sa biyayang ito at mayroon na naman kaming ulam ngayon na masarap, no. Ayan, at sana po sa mga walang makain, bigyan mo po sila ng makakain. Sa ngalan ni Jesus, Amen. So ayan, kain tayo. Lagyan na natin ito dito guys. Ito oh. Ayan. Lagyan na natin isang ulam na ano. Marami pa naman doon guys at yung misis ko kakain yan mamaya sila. Mamaya pa sila kakain. Ayan. Dami nating rice. Grabe ang lasa, sarap. Malasang malasa yung ano guys, tinapa. Sabaw pa lang ulam na guys.
Mamaya para tuloy-tuloy na biyahe mga idol. Kain na nak. <clears throat>
Tatay! Tatay!
Bakit?
Anong oras po kayo bumabiyahe sa umaga?
Tanghali na.
Mga anong oras po? Alas 12 po, ganon?
Oo.
Sige po.
Guys, tatay na raw ako. <clears throat> Sarap. Ubusin lang natin ito mga idol. Yung tinapansaw guys na malasang malasa, yung galunggong na maliliit ito.
Solve ba mga idol? Ayun o, wala nang rice. Tama na yung rice natin na to kasi bibiyahe pa ako mamaya. Baka mamaya, pagka namasada tayo agad, magka-appendix tayo, no? Mamaya na lang uli kakain tayo. Dahil pala ko nakuha ang atin na pa. Mamaya babalik natin yung isa dyan, guys. Tan tan tadan! Ayan, naubos natin guys, oh. Yung tayong tubig. So paano mga idol, nabusog ba kayo sa panunood? Maraming maraming salamat sa mga manonood ko at manonood pa. Bye-bye na po mga idol. Bye-bye na.